Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pagpasensyahan nyo na ano, at ngayon lang tayo ulit nakapag-upload ng mga videos dahil sobrang busy natin. So nag-aasikaso ako ng breeding, nag-aasikaso ng talian na naman ng mga early bird, at the same time nag-aasikaso ng mga laban sa cock derby. So talagang sobrang busy natin. At the same time, nagpe-prepare ng isa na namang farm natin sa Antipolo kasi kumuha na tayo ng farm sa Antipolo na panibago para accessible sa lahat. Meron na tayong base para sa labanan, meron na tayong available na area na pwedeng puntahan anytime ng mga members ng GC natin, <clears throat> ng mga followers and subscribers natin na makakapag-meet and greet tayo, at doon na rin ako maglalagay ng mga breeding materials na pwedeng pagpilian at pwede nating i-share sa mga kasama natin na gustong kumuha anytime ano. So naglagay na tayo sa Metro Manila and I think by March magbubukas na ang farm natin, pinaparenovate lang naman natin ano. Sa Antipolo lang yon, sa Sumulong Highway. So napakalapit. So anyway, pag-usapan natin ngayon ang katanungan ng isa sa mga followers and subscribers natin. Ang sabi niya, "Master, bakit hindi nagtutunaw ang manok ko?" Kasi nangyayari sa atin yan, ano, hindi naman natin maiwasan yan. So minsan ang masama pa, pag yung tipong pinupoint mo na, nakapag-select ka na, pinaliguan mo na, so talagang super yung manok, gusto mong gamitin sa malalaking labanan, tapos biglang hindi nagtunaw. Biglang hindi nagtunaw, nagka-problema ang digestion niya. So, sa mga farm na pinanggalingan ko dati, talagang nangyayari ang mga yan. Kaya talagang problemado, ano, kasi imbis na nakakapanghinayang nga naman dahil ang tagal-tagal mong hinanda, ang tagal-tagal mong chine-check, ang tagal-tagal mong ginastusan ng mga vitamins, ang tagal-tagal mong pinagpuyatan dahil talagang hinahanda mo kasi super ang manok. Tapos pagdating ng oras na malapit ng ilaban, matutunawan. Marireschedule na naman ang laban, sayang ng pagod, sayang ang gasto, sayang lahat-lahat. So talagang medyo masakit para sa atin bilang breeder, bilang handler, ang hindi natutunawan ng manok. So pag-usapan muna natin ang dahilan kung bakit hindi natutunawan ng mga manok. So ito ano, unang-una sa lahat, ang dahilan ng hindi pagtunaw ng mga manok is sa mga nakacord pag summer season. Pag summer season, mapapansin nyo, ba't mabagal magtunaw ang manok? Unang-una, dahil pag pinakain nyo siya masyado pang maaga. Masyado pang maaga, wala rin ganang kumain, hindi rin niya magtutunaw. Kasi galing sila sa initan, hapong-hapo sila, gusto nilang uminom ng tubig, pagkain ang binigay mo. So talagang mahihirapan sila magtunaw kasi mabagal ang digestion nila dahil ang pagtunaw nila hindi gaanong nagfa-function. So, isa yun ano sa mga naka-code kung bakit hindi nagtutunaw. Pangalawa, ito na yung sakit na fowl cholera or digestive intestinal problem. So, pag summer season, talagang mainit, yan yung perfect time para mag-incubate ang mga bakterya na nagiging dahilan ng fowl cholera, na activated din ang salmonella kasi perfect ang condition para mag-breed, para magparami sila. So, pag may tama ang bituka ng mga alaga nating mga manok, hindi magtutunaw yan. Magtataka kayo, kumain naman, malakas kumain, buong buo pa ang butsi hanggang magdamag, tapos umiipot ng puti, umiipot ng berde. So, yun na yun. Yun na yun, may tama na sila. So, kailangan chine-check din natin, ano, chine-check din natin ang paligid natin. Regular tayo nagdi-disinfect. Regular nagdi-disinfect. At the same time, lagi nating tinitingnan kada umaga yung ipot ng manok. Ano, pagbaba nila ng dapon o bago bumaba, dapat napapansin ng tagapatuka natin yung ipot nila kung wasak na berde o wasak na puti. So talagang very crucial yun during summer season. At very crucial din yun sa hindi pagtutunaw ng mga alaga nating manok. And ito ang pinaka-importante sa lahat. Ang pinaka-importante sa lahat, ano, kalinisan ng feeds. Kalinisan ng feeds. Kasi kung hindi man sa atin, kung may storage man tayo na malinis, selyado, nakalagay sa drum na may takip, sigurado tayong malinis ang patukaan natin sa loob ng farm kasi hindi naman napapasok ng kung ano-ano yan eh. Kasi normally sa ibang farm na nakita ko, yung storage nila open. So pag open ang storage mo, nandyan ang daga. Kasi pagkain nila yan, daga, ipis, iihian ng daga. So kung sa tao nga ano, tinatamaan tayo ng leptospirosis, nasisira tayo, nagkakasakit tayo, lalo pa ang manok. Pag naihian ng daga, nagapangan ng daga, nagapangan ng ipis, kasi kung saan saan madudumi, gumagapang yung mga yan. Pag nahalo sa feeds mo yan, pinakain mo sa manok, sira kagad ang bituka ng manok, sira ang digestion ng manok. So, ngayon, kung ganun ang sitwasyon sa farm natin, kailangan na natin siguro baguhin. Kasi isa yun sa mga dahilan kung bakit hindi nagtutunaw ang mga alaga nating mga manok at masasayang lang lahat. Ano? Pangalawa, kung hindi man, doon yan sa pinanggalingan ng feeds sa mga poultry supply. So, importante na yung kinukuha na natin na poultry supply, reliable, laging sariwa ang pagkain, mabilis ang turnover ng brand ng feeds na ginagamit natin, at malinis din ang lugar. Kasi at one point, ano, may isa akong kaibigan na nagsabi sa akin, nagtanong sa akin na taga Davao, kung ano daw bang dahilan kung bakit hindi nagtutunaw ang manok. So, Yung ginamit nilang feeds, ano, grains or concentrate, nung inintroduce nila ang brand na yon, nung particular na araw na yon, doon lang nag-umpisang hindi magtunaw ang mga alaga nilang mga manok na hinahanda. Yung iba naman nagtunaw naman before that. So ibig sabihin lang, ang dahilan nun, yung inintroduce mo na bagong feeds, yung concentrate or grains or pellets na inintroduce mo that time, yun ang nagdala ng sakit sa farm mo. Kaya automatic tanggalin mo na kagad yun, ireklamo mo sa poultry supply na pinagkuhanan mo dahil talagang masisira ang mga manok natin doon. So, isa yun sa mga dahilan. And yun ang pinaka-importante, ano, kalinisan ng feeds, kalinisan ng feeds. Kasi at one point, mayroon tayong idol, si Idol Lance De La Torre, na napanood ko rin sa interview niya, na parang at one point naka-encounter din siya ng ganyan, na parang may mga salmonella yung pagkain ng manok niya, nasira ang mga alaga niya manok. So, it's very important if not equally important, ano, very important. Tapos ito naman, sa mga hinahanda, kami binababad namin, pagkababad huhugasan namin. Kasi parang gine-germinate muna namin siya para lumambot, ma-breakdown ang mga proteins, ma-breakdown ang mga vitamins and minerals ng pagkain. So pag na-breakdown siya, mas easily digestible sa mga manok as well as ma-absorb ng manok natin yung mga nutrients na laman ng feeds na yon. Ngayon, kasama doon, hinuhugasan din namin. So pagkababad, ano, binababad magdamag or maghapon, after ibabad, pagka-drain ng tubig, huhugasan ulit namin siya. Huhugasan ulit namin siya. Para talagang masiguro namin na somehow mabawasan ang laman na bakterya ng feeds na nakatira doon, ano. So lalo sa grains, lalo yung mga minsan may mga binibili tayo na may mga bukbuk na, may mga amag na. So dapat napaka-particular tayo nun. Dapat napaka-particular natin sa ganong mga pagkain, ano. Inaamag na, may mga butas, may mga bukbuk na, wag na natin gamitin, ano. Kung ano ang masama sa tao, masama din sa manok yan. Hindi mo kakainin yan. In fact, eh, kung pagkain ng tao yan, how much more sa manok, ano? Na talagang minsan libo-libo ang pusta natin. Nagagawa nga natin magpusta ng libo-libo, bakit hindi natin magawang ingatan at bumili ng feeds na top class na kaya natin at mas makakabuti sa manok natin? So, based naman sa interview ko sa ibang mga breeder, ang ginagawa nila, binubuhusan ng mainit na tubig ang concentrate para naman, tama nga naman, kung may mga bakterya, may mga germs na nakakapit doon sa grains, pag binuhusan mo ng mainit na tubig, mamamatay sila. Mamamatay sila. So, ang iba naman, dry feeding, ang ginagawa nila, sinasangag. Sinasangag ang grains para naman mamatay ang mga bakterya. So, different strategy but arrives on the same purpose. Arrives on the same purpose. So, yun ang isa sa mga posibleng gawin natin para maiwasan natin ang hindi pagtutunaw ng mga manok. Kasi pag hindi nagtunaw yan, wala nang gana, masisira ang manok. Kasi minsan, Dapat din nating tandaan ano, sa mga farm hands natin, dapat din natin silang bilinan kung anong gagawin, kung anong mga hahanapin, kung anong mga titingnan. Otherwise, magpapakain lang yan. So minsan, hindi nga kumakain ang manok, hindi na nga nagtutunaw, bibigyan pa ng bibigyan ng pagkain. So kumbaga dapat trained ang mga tauhan natin. And because of that, ano, sa Antipolo farm natin na pinapagawa natin ngayon, magkakaroon din tayo ng farm hands training, ano, basic farm hands training sa mga tao natin, paano sila madidisiplina, paano ang proper mindset sa pagtatrabaho, hindi lang sistema ng pagtatrabaho. Dahil nga, kalimitan na problema is ng isang farm na malaki, yung turnover o papalit-palit ng tauhan. It's because hindi natin nabibigay sa kanila ang kailangan or ang gusto nila or hindi natin napaparealize sa kanila ang gusto nila. So, doon sa bago nating farm, ano, magpapagawa na tayo ng magagawa na tayo ng mga seminars na sinasabi natin dati. So, hands-on yon 3 days. So, lahat ng mga interesado sa pag-alaga ng sisiw, eventually sa marketing ng manok, sa breeding, and lahat ng related sa pagmamanok na natutuklasan natin na alam nating effective and makakatulong sa inyo. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. I will see you again soon. Master Marcos ulit ito ng Logis Sisiw Academy.